Ihalo ko na lang sibuyas.
So guys, gagawa kami ng chicken pastil. Ayan, magbe-blend na ng bawang. Ayan. Bawang, and then sibuyas, and luya. Ayan.
Tapos na yan.
Simplus yung tatak ng blender. So, ilalagay na lang namin sa yellow basket. Ayan, yan na yung bawang. Na ano na food processor na. Ayan, isusunod ang sibuyas.
Kasya na kaya to?
Ayan na. Tapos na ang sibuyas at bawang na ng food processor. Ayan, ang ganda mo naman dyan.
Sakit na sa mata.
<laughs> Umiyak ka daw kasi. Ito na yung chicken para sa chicken pastil. Yung onion and garlic. Minix na din namin yung ginger dito. Ayan. Tatapos ng maghimay. Chicken pastil. Naning, hindi yan pwede. Ang ganda naman ni Naning. Oh, may kilay pa. <laughs> Eh. <laughs> Tapos nang himayin ang pang chicken pastil.
Hoy, bakit nagsisiksikan kayong tatlo dyan, ha?
Ayan. Ay, iba.
Anong meron dyan?
Iba ka dyan.
Ha, Meng Meng?
Ikaw naman na magluluto nito.
Guys, nagisa ko na yung sibuyas, bawang, luya, at saka nilagyan ko to ng annatto seeds. Pero tinanggal ko yung seeds. Ayan, aswete. Yan na yung color niya. Guys, nakapaglagay na din pala ako ng soy sauce at saka konting suka. Ayan. Yan ang ating chicken pastil. Update ko kayo kapag luto na. Guys, nalagyan ko na din siya ng siling pula. Ayan. Tatlong siling pula ang nalagay ko. Chicken pastil. Ito na ang chicken pastil.
Sarap.
Ayan. Luto na ang chicken pastil.
Guys, ito na ang finished product ng chicken pastil. Ayan. Yummy! Yummy, yummy!